Nandito tayo ngayon sa harap ng bahay ng aking kuya, ng aking kapatid, ng aking big brother. Ngayon ay uh, ang may share ko sa inyo is to sh- um, show you the house of my brother here in Tarlac. Right, so we're starting now, and sorry about the background that you that you hear around because uh, they started the s- to celebrate the Easter Easter uh, holiday here in Tarlac. And now somebody's around. You can see the background and you hear that uh, someone's singing. So anyway, we started now. So this is the gate. This is the, the green gate of my uh, brother's house. The parking. That one, that is the parking. And this is my brother's uh, s- uh, daughter's car. And one car also inside my brother's car. So later you can see it. Is it there or dinala niya sa pagawaan?
Yes.
Oh, okay, it's inside.
Inside the other one car.
Right. <coughs> Sorry. So this girl's coming is my uh, grand uh, granddaughter, and this is my sister. They're coming. We were getting ready to go. Okay. <coughs> Right.
Baka ano siya?
Okay, let's start to get inside. Now my brother is coming out. Yan ang aking uh, kapatid. Yan ang aking kuya. Yan ang may-ari ng bahay na ito. Right. Yan si Jokes T V. Meron din yung channel, Jokes T V. So this is the gate. And at maraming mga mangga. Maraming prutas sa loob. May mangga, may langkaan and everything, bayabasan. Mga, <clears throat> I think this is uh, ampalaya. Ampalaya. Okay, let's go inside. Can I just open the door, the gate? Right. So ito si Ate Mena, yung wife ng aking uh, brother, at bahay nila ito. So papasok tayo ngayon sa bahay niya. Ito ang kanyang gate. At uh, meron ditong space pa bago pumasok ng uh, pintuan nila sa bahay. So makakapag-stay ka dyan. Okay, let's go inside. Right. Now, can I just wear this? I'm not take out. Hindi ko ba rin? Okay lang.
Okay, so pagpasok natin ng uh, main door nila, ito ang kanilang sala. Alright. Ate, I think someone's calling you. So ito yung sala nila. Pagpasok natin ng main door. Right. Banda doon ay kusina pag diretso ka doon. So patay lang siyang ilaw. And then the same time, pagpasok mo ng main door, meron pa sila dito ang uh, uh, sala. Which, where they can watch T V. Yan. Upo sila dyan. At manood ng T V. And then, meron pa isang door doon papunta sa labas. So, una muna tayo dito din.
Ah, open? Open.
Yeah. Una muna tayo dito. <clears throat> Sorry. Tapos, tingnan natin kung ano meron pa. So, come to think of it, nanggaling tayo ng main door. Pumasok tayo dito sa sala nila. Ngayon, lalabas tayo dito ulit. So, meron pa silang ganyan dito. Ayan. Tapos, doon ang washing area, right? Ito yung washing area nila. Ayan. Meron silang puso. At meron pang mahabang space papunta pa doon. So, ang bahay na ito ay ang sukat ay
two hundred sixty-two
two hundred sixty-two square meter ang sukat ng bahay nila.
square meter.
Kabuuan ng bahay nila, two hundred sixty square meter.
Garahe.
Right. So, balik tayo dito. Ngayon, may labasan dito from washing area. Dito tayo. Meron ditong pinto uli at papunta sa labas. So, ito yung car ng kuya ko na isa. Isa niyang car na puti at meron pa siyang pang forma na, na motorbike.
Motorbike.
May bisikleta din siya doon at meron din siya doon yung parang tricycad. Andun yung mga gamit niya sa car niya lahat kung ano man. So ito yung kanyang car park. And then, this side, merong bayabas. I think itong bayabas na to, minsan niya na ito itong blinag na maganda ang itsura ng bayabas niya at matamis. So, ganyan. So, yan ang gate niya. Doon tayo galing kanina sa labas. Sa labas nun, doon tayo nag-umpisa. So, dito meron siya mga halaman dyan at may langka. Namunga na ba itong langka? Ah, may bunga siya. Right. So, yun ang bunga ng langka. Meron na siya. First time yan namunga o dati na? Da ah, tatlong beses na.
Tatlong beses.
And then, meron cute na pusa dito. Ang pangalan ng pusa. Oh, ang daming pusa. Ayun pa, oh. Itim.
Nognog.
Tsaka puti. Eh, yung itim sinugnog.
Winter. Oo.
Yung puti.
Snow.
Si Snow ito.
Winter.
Si Winter. Wow. Tapos meron ding gripo doon, tubig lahat. Siguro ginagamit nila panghugas ng car at pangdilig ng halaman. So, on the other side, may pusa uli. Oh, this is Choco. Hi, Choco. Choco.
Wala si Summer.
<clears throat> Hi, Chuko. Hi, Chuko. Can you meow meow? Chuko? Chuko? Huwag mahiya. Chuko? Are you sleepy? Okay, then never mind. Right, so ito mangga uli. At yan na yung uh, another pusa uli.
Mababa.
Yan ba kanina yung nandun sa ilalim? Yung pusa?
Ayun ang mga mangga.
So ang mangga, may bunga.
Mababaw lang. Naabot lang.
Uh, at nandun pa.
Naabot lang.
May mga bunga doon. So yun ang gate doon sa labas. Ngayon balik tayo sa loob ng bahay. Meron pa yan siyang taas. Okay, galing na tayo dito sa kanilang car park. Pasok tayo ulit dito. Yun ang washing area. Ngayon, isara natin itong konti. Pasok ulit tayo sa loob ng sa loob ng ano, ng kanilang sala. Balik tayo sa pinaka main door doon, sa another uh, sala nila uli dito. Right.
So, dining.
So, ito yung dining area nila. So, dyan, may sapatusan sila dyan. Ito yung hagdanan pocket doon. Okay. Dito tayo ngayon sa dining area nila, lamesa nila. May isa pang toilet dyan. And ito yung, ayun, maraming stock na pagkain doon.
Kitchen.
Marunong itong hipag ko eh. Magaling ito eh. Ito yung tubigan nila na inumin. Binibili niyo yan, te?
Oo.
Oh, okay. So, yan. So, ikutin natin ang kanyang sala. Ang kanyang uh, dining room.
Dining.
Yan. Okay. So, ito naman ngayon, yung papunta sa kusina. Right. Ito yung fridge nila. Yung mga pinggan doon, tubig. And then, yung kusina nila ito. Hugasan doon. May mga bed and cabinet sa taas. Ayun, may nakasabit na bawang at ano, para sa mga aswang-aswang dyan. Tapos ito, may gas. Right. So, ito yung toilet nila. Can I see inside? Right. Tingnan natin.
Marumi yan.
It's alright. Yan ang toilet nila. Then, yan. Ayun, may bathtub doon. Ano, bongga, no? Tapos may hagdan pa dyan. Ayan. So, balik tayo. Right. So, dito, ito na, tapos na tayo dito sa sala. Ngayon, akyat na tayo. I think I need to take off my shoes now.
Huwag na.
Ayan na. So, akyat na tayo dito. <coughs> Sorry. <coughs> Ayan, akyat tayo dito sa isang palapag ng bahay nila. Right. So, ito siya. Ang sala na naman uli ng uh, palapag ng bahay nila na isa pa dito.
Sala ulit.
Ayan. So, in this area, doon ako natulog sa isang room doon. Tapos ito, another toilet. Right, another toilet.
Marumi
Okay lang.
Na.
There, another toilet. Another toilet and another toilet. So, yan yon.
So, ganda.
Yan. So, punta tayo dito sa kwarto na tinulugan ko dito. So, dito niya ako pinahiga kagabi. Napaka-refreshing kasi may aircon. Hindi ko inisip na may aircon. Kala ko wala. May electric fan pa. Ayan. O, at least, di ba? Nakapahinga ako na maayos dyan. So, saan natin to? Punta tayo sa kwarto nila. Silipin lang natin konti. Actually, may isa pang kwarto dito eh, no? Anong ginawa niyo dyan? Ginawa niyo?
Tambakan ni nung pamangkin.
Ah, okay. Mga storage nila dyan. Pero may mga pwedeng higaan din ito.
Yung mm Oo.
So, isa pang kwarto ito.
Yung ano nila Jordan.
Napakalaki ng bahay nila. Yan. Right. So, ito, hindi muna nila ginagamit kasi dalawa lang sila mag-asawa.
Gamit ni ano yan, Sanji.
<clears throat> So, ito yung isa pang kwarto nila, mag-asawa. Ito, ito yung kwarto ng mag-asawa.
Ayan o.
Ayan. Malaki, malaking kwarto nila. May bintana din dito. Ayun, oh. Kita sa labas. Pasadahan lang natin ng konti. Yan, yung mga lagay nila ng mga damit. Oh, sobrang dami. Goodness me.
Makalat.
Yeah, okay. Now, ito, dito tayo. Meron siyang balcony.
Terrace.
Meron siyang terrace. So, balik tayo dito uli. <clears throat> Dito ako, ha. May terrace pa siya.
Oh.
Another pinto.
Hmm.
Uh, ito yung terrace niya.
Oo.
Right. So, ito yung terrace niya.
Hanggang sa ano.
May upuan. Ito.
Hmm.
Oh, andyan yung, yung kotse sa baba.
Sa
Doon kami galing kanina. Doon kami nag-start sa baba na yon. Ayan. So, balik na tayo.
hmm.
Naipakita na natin, oh. Lahat na okay natin. So, balik na tayo ngayon sa sa baba. But anyway, ilang taon na itong bahay mo?
twenty-eight years.
twenty-eight? So, ang bahay nila ay twenty-eight years, twenty-eight years na. Ang anak nila ay nag-iisa lang at
Nakaiwalay pa.
uh, may sarili na ring pamilya. So, baba tayo dito. So, twenty-eight years ang bahay nila. And then, uh, silang dalawa lang mag-asawa dito kasi nag-iisa yung anak nila.
Hindi lang yata.
At may thirty years.
Parang
Less than thirty years yung bahay nila. So, napakaganda ng buhay nila dito kasi marunong sila mag-manage lahat. At the same time, maganda ang buhay, maganda ang, maganda ang pinag-umpisahan.
hindi naman. Galing lahat sa taas. Tatlo.
Yeah.
Sa kanya nagmula.
Yeah. So, yun na. <clears throat>
Okay na.
Okay. Ayan, nandito ako ngayon, ha. Nandito ako nakaharap. So, yan ang ma-share ko sa inyo ngayon dahil nandito ako sa bahay ng kuya ko. Nagbakasyon for two days. Um, I'm happy to share this to you at at come here, ate.
Ay, mapawis ko. Mapawis ko.
Uh, I'm thankful kasi meron akong family dito sa Tarlac na mapasyalan lagi.
<laughs> Oh. Oh. Mapawis na eh.
So, ito, very thankful ako to have this uh, uh, sister-in-law kasi siya yung uh, nakita ng aking brother para uh, mamuhay dito sa Tarlac.
Ah. Ay. Mm. Mm.
To, can you come here please? Okay, later.
No.
Right, so yan muna ang ating masishare sa ngayon at puntahan ko yung brother ko para uh, makausap din.
Oh. Mainit. Oh, sige. Mhm.
Is he coming?
Ako.
Go, come here.
Ha?
Come here.
Oh.
<laughs> Come here.
<laughs>
Right, so uh, I'm proud to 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 tell everyone that this is my brother.
Eh, this is. Mm.
Meron siyang channel, Jokes T V.
Yeah. Mm.
So, pwede nyo rin yung puntahan please at uh, panoorin yung kanyang mga videos doon. So, mag-asawa sila at silang may-ari nitong bahay.
Mm.
And I'm proud to share this to you everyone kasi malaki yung bahay nila, pinaghirapan nila at maganda ang takbo ng buhay dahil sa uh, pam- pa, magandang pamumuhay nila dito.
Mm.
Right, so itong bahay nila, ano masasabi mo to? Ah, masasabi ko, thank you so much for having me here for two days.
Ay, thank you rin.
Yeah, masaya
Thank you.
Thank you rin sa'yo.
ako, naka, nakapahinga ako ng mabuti dito at nakapag-stay.
Oh. Oh.
At marami tayong mga memories na nagawa for two days.
Ah.
Okay, so thank you so much everyone.
Oh.
Thank you so much and I hope you like this video.
Oh.
Please like and share and see you again later. Have a nice day.
Bye.
Bye!
Bye.
Haha!
<laughs>
Mama, yung dala-dala mo baka.
Oh, aga pa.